Hola mga kapatid, maraming excited sa pelikulang nakalinya sa MMFF ngayong taon at isa nga sa pinakainaabangan, eto na pinag-uusapan talaga ang horror film na Mallari. Kaya naman syempre, kasama natin ngayon ang isang star ng pelikula na ito. Star talaga at syempre may show rin siya sa TV5, Elisse Joson! Magandang tanghali!
Hello! Magandang tanghali sa inyong lahat.
Ang ganda ng tanghali natin, Elisse.
<laughs>
Kamusta naman? Nakapahinga ka na ba mula sa Mallari, Pira-Pirasong Paraiso?
Okay naman, nakapag-ano na nga eh, nakasingit ako ng konting bakasyon.
Ay, actually, parang nakita ko nga yun.
<laughs>
Ang sarap ng pagkain mo ng ice cream, ah.
Oo. Hindi, <laughs> hindi binibigyan, oh yes, hindi binibigyan si Feliz.
Ice cream ba yun? Oo. Ayaw mo bigyan.
<laughs> Ayaw niya, ayaw niya.
Ayaw ba niya?
Hindi mahilig.
Grabe. Alam niya, magaling ang anak. Ang galing-galing niya.
<laughs>
Pero kamusta na? Buti naman naka-decompress ka kahit papaano. Pero ngayon, sobrang dami nag-aabang sa Mallari. Balita ko may mga time, ano to, no? Time jump.
Yes, yes.
Nasaan ka rito? Anong karakter mo?
So, for me, nandito ako sa 1940s. Kasi merong 1800s, 1940s, and present day.
Oh. Okay.
So, doon ako sa gitna ng 1940s.
Oh my, anong preparations mo for the role? Kasi period, ano, character pala ito.
Mhm.
And sobrang daming intricacies pag ganun, di ba?
Yes.
At alam mo na, ang social media ngayon ay unforgiving.
Yes. <laughs> Oo nga.
Mapapansin nila yan. So, paano mo pinaghandaan yung costume, language?
Well, for the costume and wardrobe, syempre, ano na din yun sa production team. Pero yung paghahanda na ginawa ko on my end siguro would be, nanood ako ng mga movies and films from way back. So, sa time period na yon.
Okay.
And yung inaral ko is, they have a different style of talking, of moving. Meron silang sway sa katawan. Iba, iba, iba. So, the way I delivered my line had to be parang ganun din.
Ganun din. Mahirap na mag-backtrack ka na.
Medyo.
Iba pala dati.
Totoo. Medyo. Para kasing sing-song ang mga panahon noon.
Oh, ganon!
Yes.
Pero wait lang, kamusta si Papa P, katrabaho? Siyempre, yun na yung tanong natin.
Of course, si Papa B very, ang masasabi ko talaga, very giving siya as an actor. Bukod sa sobrang bait niya sa off-cam and on-cam, yung pag kahit wala yung camera sa kanya, bibigay niya din sa'yo yung tulong na maibibigay niya.
Ay, ang galing.
Kaya sobrang, sobrang sarap katrabaho pag ganun.
Wow! Pero ito, pag-usapan naman natin, syempre, umiere pa rin hanggang ngayon, mga kapatid, yung Pira-Pirasong Paraiso.
Yes.
Eh, napaka-landmark ng role mo doon bilang si Hillary Abiog.
<laughs>
Would you say na parang napansin ko nga, parang nag-loosen up ka rin sa mga interviews mo pagkatapos mo gampanan si Hillary?
Mhm.
Ano naging effect niya sa'yo?
Yeah. Actually, every after taping, parang sabi ko, parang nadadala ko na yung pagkabargas niya. Minsan, <laughs> hindi.
Oh, gusto ko yun. Hindi mo sinasabi yung bargas dati. Ngayon, bargas.
<laughs> Minsan, hindi ko, pag may mga events na kailangan medyo proper, na ano ko, kailangan kong medyo double
Prim and proper.
ang tawag doon, parang kailangan yes, kailangan ibalik.
To snap back kung paano. Kasi ikaw si Miss Prim and Proper.
Yes!
Tapos ang galing mo si Hillary po kasi, syempre, di ba?
Yes. <laughs>
Para mag-ano na rin kayo ng PPP. Talagang ano nga, talagang let loose and let go.
Oo eh.
Pero ang galing.
Tsaka yung pananalita niya din, basta-basta.
Pero just goes to show gaano ka ka-diverse kasi from 1940s character, you also play this one sa television naman.
<laughs> Oh, yes.
And ngayon, with Janella and the whole cast, ano yung masasabi mo sa whole experience mo sa Mallari?
Oh, it was so fun. It's my first time doing a horror film. And every time I'm on set, grabe talaga yung production. It's really big. Mararamdaman mo na lahat pinaghandaan tong film na to. So it makes you want to do and give like your best. Yung parang ibubuhos mo din talaga yung best mo sa film na to. And I enjoyed it ng sobra-sobra because of course, yung mga katrabaho ko, si Papa P, I learned so much from him. Kahit yung work ethics niya, ang dami kong natutunan from him.
Yeah.
And also, etong Mallari, when I dubbed my scenes, grabe, sabi ko, ang papanoorin ko to, even me as an actor, sobrang nakaka-proud ang film na to. Ang daming kailangang abangan.
First recorded serial killer ng Pilipinas na pari pa.
Yes.
And honestly, yun na nga, no, dahil sa mga pinagdaanan mo production and you're one of the younger stars, I'm sure mataas din yung expectation mo sa production. Kaya maganda marinig sa'yo na, yun nga, no, yung the pressure is on.
Yes.
Kaya pala, pati sa pagpo-promote, the pressure is on.
Yes.
<laughs> Lahat inikot mo!
Yes.
Di ba, sipag is real.
<laughs> Kailangan. Kasi kung ganito ka ganda, mapaproud ka talagang i-promote ang film na to, 'di ba?
Oo. Sino mas busy sa inyo ni Makoy ngayon?
Parang parehas eh. Siya busy sa taping naman eh.
Oo. Nagkikita pa ba kayo?
Oh, <laughs> oo naman.
Oo, naka-schedule, di ba?
Oo naman.
Parang kailangan mo magpa-schedule bago mag-dinner at mag-playtime.
Yes. Oh, totoo.
Ay, anong plans mo na lang for Christmas?
For Christmas, I think dito lang naman kami sa Manila.
Manila. Ay, oo, magpo-promote ka eh.
Yes.
<laughs> Magpo-promote.
May MMFF po tayong papanoorin eh.
December 16, kamusta yung float nyo?
<laughs> I'm excited for that.
Oh!
And I think kasing laki ng film, syempre ganun din kabongga ang float ng Mallari.
Magkikita tayo doon. Go ahead, Elisse.
Yay! Yes! Hello mga kapatid! I hope you join us this Christmas for the biggest and scariest movie this MMFF, Ang Mallari. It's inspired by the true story of the first recorded serial killer in the Philippines. And together with me, syempre, sina Piolo Pascual, Janella Salvador, JC Santos, Miss Gloria Diaz, with the special participation of Miss Mylene Dizon. This is distributed by Warner Brothers and produced by Mentorque in cooperation with Clever Minds. Kaya December 25 po ang Mallari. Panoorin po natin in cinemas nationwide. I'll see you guys there.
Bongga!
Grabe, may pa-Warner Brothers nga rin pala.
Yes. Kaya international, oo.
Kaka-partnership nyo lang. Oo. Thank you so much, Elisse.
Thank you.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.